Ay, mga kadato, si Alan Dato dahil ni nagtrabaho na pud ko karon. Mao ni akong agi, mga kadato. Kayod na pod si Alan Dato. Oh, ra, padakos lawas, murag dakog lawas. <laughs> Mao na akong gitawod, mga kadato, PVC panel. Oh, mao na among gitaod karon. Nindot kay taod, mga kadato, kay safety jud kay wala na gyud anay ani, mga kadato. Surrender na yung anay ang mga kadato. Mao ning gwapo rong gamiton kining PVC panel. Mao na akong tambag sa inyo nga wala gyud anay nga mo kuan. Oh, ang lawas lang anang dato mo anay. <laughs> Nara akong kauban, mga kadato, si Kapobre. Mikayo jud siya kay pang pabugas daw. Oh, nawa si Kapobre. Mao nang atong pagkayod, mga kadato, kinahanglan pang pamilya gyud. Ganian ninyo pagpahimo sa inyong balay, mga kadato. Oh, nindot kayo. Wa na gyud anay gyud ni, mga kadato. Ay, akong tip sa inyo ngani gyud PVC panel inyong gamiton kay wa na gyud anay ni. <laughs> Oh, tanawa si Kapobre oh. Perting gwapuha. Mura og anay og naong. <laughs>